Limang manlalaro ng San Beda Red Lions, sinuspindi sa Pinoyliga Next Man Cup. Alamin sa Sports News ni Kim Gomez.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa DWIZ Sports News.
Pinatawan ng one-game suspension ang limang manlalaro ng San Beda Red Lions sa Pinoyliga Next Man Cup. Kinilala ang mga ito na sina Joe Celzo, Brian Sajonia, DJ Hawkins, Zed Etulle at Richie Kalimag. Ito ay dahil kung gugunitain, nagkaroon ng komosyon at alterkasyon sa pagitan ng San Beda Red Lions at Emilio Aguinaldo College Titans sa ilalim ng 2-minute mark ng third quarter ng kanilang do-or-die battle sa semis. Ayon sa pamunuan ng San Beda, bad timing at malaking kawalan ang pagkasuspende ng mga manlalaro dahil key players ang mga ito at ilan sa mga talagang inaasahan ng Red Lions. Bukod pa riyan, College of St. Benilde Blazers ang kanilang nakaharap kung kaya't buong puwersa sana ang kinailangan. At dahil nga underman ng SBU, natapos na ang kanilang stint sa Next Man Cup nang sila'y matalo ng CSB sa score na 91-65.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arenaplus.ph.